Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayong August 7, 2024. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin dyan, at sa mga bago pa lamang po natin mga manunood dito po sa ating YouTube channel, sa ating sumada, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa August, yan ay 8. 8 at 7 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Kagaya pa rin po ng dati, ganun pa rin. Simplify muna natin yung mga number natin dito. 0 plus 8 is 8. 0 plus 7 is 7. At 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. 8 plus 7 is 15. Ayan. At 7 plus 6 is 13. Ganun din po sa bandang baba. 15 plus 13 is 28. Ayan mga idol, yan po yung primera numero natin. Meron tayong 28. At yung kapares nating numero, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine lang natin yung tatlong numero natin dito. 8 plus 7 plus 6 is 21. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 21. At meron na po tayong kombinasyon dito. Pwede na po natin yung matayaan. 21, 28 or 28, 21. Ayan mga idol, pwede yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po yung mga numero natin, simplify lang muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito po tayo sa 21, 2 plus 1 is 3. At dito sa 28, 2 plus 8 is 10. 2 digits po yung 10 natin, kaya simplify din natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito ngayon ang ating susumada. 3 at 1. Unahin natin yung sumada ang 3. Kunin muna natin yung 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po dyan ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. At 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa 3. At pasensya na po sa maingay po, maulan po dito sa amin. Ayan, at dito po tayo sa 1, kukunin muna natin yung 10. Ayan, sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Pwede rin po dyan ang 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10 at 37.
Sumada 37, 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha po natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada. Ngayon po ang August 7. Ayan, meron tayong 3, 21, 30, 12, 39, 1, 10, 28, 19, at 37. Ayan, rumble pa rin po natin mga yan at pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. Ayan mga idol, maingay po dito dahil maulan po. Ayan, shout out po sa mga taga Cavite. Nandito po tayo ngayon sa Cavite ngayong time na to. Ayan, maraming maraming salamat. Shout out po sa inyo lahat. At ayan, sample naman po natin dito. Kinuha natin ang 19 or 19 and 3. And then 10 at 21. Then 3, 28. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong August 7. Meron tayo itong 19-3, 10-21 at 3-28. Ayan mga idol, pwede po natin matayaan yung mga sample na yan kung nagustuhan po natin sila. Pwede rin po tayo magdagdag kung makakuha pa ng mga ibang kombinasyon dito sa taas, yung mga naka-circle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano ba po yung mga kombinasyon na kasunada po natin. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa ngayon pong August 7, 2024. Maraming maraming salamat po.